Ex ni Daddy Paulo Avelino na si LJ Reyes, nagbahagi sa social media kung gaano kasaya na nakita niya si Kim Chiu. Botong-boto sa relasyon ng KimPau. Mas gumagaan kapag ang mga taong naging bahagi ng iyong nakaraan ay suportado sa bagong nagpapasaya sa iyo. Especially sa anak ni Daddy Paulo Avelino na very understanding sa setup nila. Ang sarap magmahal kung laging ganito. Wala na nga talagang hahadlang sa KimPau. Aabangan na lang natin ang bagong chapter ng kanilang relasyon. Sa ngayon, focus muna sila na magpasaya ng taong bayan, magpakilig at magparami pa ng proyekto. Speaking of projects, New Blessings, may upcoming movie sila na niluluto. Ibinahagi ito ng KimPau kahapon sa naganap na ASAP Natin 'To sa California. Dumagundo ang venue sa good news na ito. Dinagsa talaga ang location sa California. Sold out ang ticket, kaya grabe ang hiyawan at sigawan. Ayon na sa mga komento, totoo iyan. Dinagsa lang naman ng mga OFW ang KimPau. Napakaraming fans ang nakisaya. Sulit na sulit ang binayad. At nalaman din ng lahat na may upcoming movie. Panigurado na blockbuster ito at walang makakatalo sa husay nilang artista. At sa daming nagmamahal, tiyak mapupuno ang sinehan worldwide. True na true sa mga komento ng fans. Excited na ang lahat.